Bert!
Tira pa, Bert!
Ang sarap ng sausawan.
Kaya ako may ako mahilig sa gulay. Tapos magtaka kayo ni Raymond. Nakita niya gulay eh. <laughs> Kaya sabi ko, Mon, ito yan, Mon. Kalabasa, oh. Ayaw siya. <laughs>
Sabi niya, uy, kalabasa pala yun.
Sabi ni Raymond, gabara man sa lalamunan yan.
<laughs>
Gabalik.
Albert, mahilig din yan sa gulay eh.
Ang sarap.
Sarap, no? Hi guys! Welcome back sa aming channel, ang K K K by Jeng and Otep. And it's me, of course, your Ate Jeng. Ah, at nasa likod ng camera ay hindi si Otep, kundi si Daddy D! Ang daddy ni Otep. Ayan, tingnan nyo naman guys. Napakaganda ng ating view. Kasi brown out sa loob ng bahay. <laughs> Madilim. At hindi naman umuulan, papaulan pa lang. <laughs> Kaya bilis-bilisan natin ang pagluluto. Wow. <laughs> Ito po ay magluluto tayo ngayon ng appetizer. Actually, appetizer ito sa mga restaurant, sa mga handaan. Pero syempre, tayong mga, mga ano, mga pangkaraniwang tao. <laughs> Gawin natin itong merienda. O kaya pwede rin naman itong ulam. Ito ay ang shrimp and veggie fritters or veggie shrimp fritters. Ayan, meron tayo ditong napakaraming hipon. Actually, marami itong hipon na to. Kaya lang may nakasungkit na muning. Buti na lang mayroon akong natira. <laughs> Ayan. Meron tayo ditong carrots. At meron tayo ditong kalabasa na ganito lang. Oh, naisipan ko kasi ito kasi nagliligpit-ligpit ako ng mga gamit. Meron na nga pala ako na tong ganito na napakatagal nang hindi nagagamit. Eh, ginagamit ko ito sa mga vegetable fritters or yung veggie okoy na tinatawag natin. Simulan na natin agad-agad, of course. Napakabilis lang naman ang mga pangyayari kapag ito ang ginagamit. Ayan, tingnan nyo guys! Ganyan lang siya. Ganyan lang siya kabilis. Oh. Yan. Pag wala naman tayong ganito, pwede naman po nating gadgarin. Pwede naman gadgarin. Yung manual na gadgara. Yan, oh. Diba? Super bilis. Pinabibilis ang mga mahihirap na gawain. Tapos ito yung purpose niya, yung pantulak. O, diba? Tutulakin. Kasi kapag ano ka na, kapag medyo yung kamay mo ay delikado ng madali, meron tayong pantulak. O, diba? Wow!
Ano ang kulay ah?
Hmm. Napakabongga. Wow. Oh. Diba? Hindi natin kailangan ng matinding paggagayat. Ah, diba? Ang galing, oh.
Spaghetti.
Oh. Yan na yan. Yan na yan ang ating ano. Tanggalin lang natin to. Para hindi na siya pa singit-singit dyan.
Yan. Tapos meron naman tayong kalabasa. Ito naman kalabasa. Go din to. Yeah. Mas matigas ang kalabasa po. At least magkakasing laki, 'di ba? Mahirap kasi ito kapag mano-mano ang paggadgad. Kaya lang ito guys, ang dikit na to sa ano talaga? Sa flat surface. Hindi siya pwede sa mesa lang na hindi flat. Oh, di ba? Ang ganda-ganda. Tingnan niyo naman yan guys. Oh, kabongga. Pag medyo natatakot ka na, at medyo ano na, kailangan mo nang pigain ng malapit na doon sa kayuran, gamitan mo ng panghawak, pangtulak pala. Baka kasi madali yung kamay natin. Tapos meron pa yan, oh, front and back. Dito naka-front, tapos yan back pala, oh, meron.
Hmm.
Hmm. Yo. Medyo mas matigas ang kalabasa. Mas matigas ang kalabasa kasi kaysa sa carrots. Ang carrots sobrang bilis. At saka meron na siyang ano pala, kalat. Hindi na natin maano to.
Sapal.
Sapal. Kasi ito guys, alam nyo, pag gumawa kayo dito ng atsara, tapos yung papaya, inilagay ninyo ng walang balat. Ay, na hindi pa nababalatan, I mean. Yung balat niya, nahihiwalay, yun yung ganun nga. O, kaya nga lang, ang hirap niya ng kayurin. Mahirap na siyang kayurin. Medyo matigas. Balik rin naman natin. Uh, uh, magalaw kasi yung ating table. Yan. Start naman natin yung isa. Ito na yung pinagbalatan. Parang mas marami yung kalabasa natin. Yan. Tingnan nyo guys, oh. Numinipis. Kaya pag may balat talaga, nababalatan niya. Kasi nakasubok na ako dito ng papaya na ginawang atsara. Sobrang ano, sobrang ganda ng ano ng pagkakahiwa. Kunin lang natin yung likod kasi sobrang dami naman to. Yan. Okay na to guys. Kasi sobrang tigas na. <laughs> Inuka niya na yung kalabasa natin. Sobrang tigas na rin. O, di ba? Ang ganda. Napakabilis ng trabaho natin. O. Ayan, i-prepare natin yung ating gagawing butter na lagayan ng ating mga veg vegetables. <laughs> Para naman makapagprito na tayo, guys. Ayan, guys, gawin na natin ang ating butter. Meron tayo ditong one cup na rice flour. Tig one teaspoon ng baking powder at saka ng salt.
Yun lang. Tapos lagyan natin ng white pepper or black pepper. Ganda lang tingnan, white pepper. Halu-haluin. Kasi parang sobrang dami na to para sa ating butter. Yung one cup lang yung ating ubusin. Ayan. Yung butter, kapag sa mga vegetable fritters, hindi kailangan sobrang lapot. Para, ano, maging malutong-lutong. Wow. Dagdagan natin. Sobrang dami ng ating vegetables eh. Okay lang yan. Marami pa tayong magagawa dyan. Yan. Dagdagan pa natin ng konti. Dalawa lang naman kasi kami ni Daddy di ang kakain. Si Otep tulog. <laughs> Ayan. Lagyan natin guys. Malinis ang ating kamay. Lagyan natin ng carrots. And then ang ating kalabasa. Ayan. Madami pa. Pwede pang lagyan. Siyempre, ilagay na rin natin yung ating hipon. Konti lang naman tong hipon. Ang dami pala nung nagawa kong vegetables. Pwede ko pang gawin to na veggie balls. Mamayang gabi. Ayan. Dagdagan pa natin ng kalabasa. Ayan. Okay na to. Okay na tong ganito. Kasi konti lang rin naman yung hipon natin. Swak na yan sa aming tatlong mag-anak, o, diba? Wow! Ganyan lang. Dahil maliquid pa, guys, dagdagan pa natin kasi sayang naman tong ating veggies. Dagdagan pa natin yung ating kalabasa. Hindi naman kasi kailangan maraming maraming butter. Mabasa lang. Yan. Mas marami yung ating kalabasa eh. Pero masarap to, alam nyo ba? Sobrang sarap. Nakatikim ako na to. Unang-una kong natikman talaga to sa De Dios Family Reunion.
Family reunion.
Sa angkan talaga ng mga De Dioses. Ang sarap! Sabi ko, naku, i-research ko nga yan. Year, ano ba yun? Pre-pandemic pa yun eh, no? twenty eighteen?
Ah, twenty seventeen, twenty sixteen ganun.
Ganon, mga ganong taon guys. Nag-reunion talaga yung angkan ng mga Dejo sa Baliwag. Tapos ganito yung appetizer. Sabi ko, ang sarap naman nun. Ayan. I-prepare ko lang yung kalan guys, saka painitin ang mantika. Ayan guys, kumukulo na yung ating mantika. Mm. Kailangan kasi medyo mainit talaga yung ating mantika para kumulo. Pero ang ating kalan ay hinahangin, kaya medyo lagyan natin ng takip dito. <laughs> Si Daddy di ang tagahawak. <laughs> Humahangin pa rin. Lagyan natin ng isang kutsara lang kada isang fritter. Grabe yung tunog guys. Yan. Oh. Diba? Malutong yan. Yan. Yun, may hipon. Grabe lang yung hangin. Sorry na. Hmm.
Biling, biling.
Biling na, biling na, biling na, biling. Yun! Malutong! Hindi na siya kailangang bilingin kasi nakalubog. Palutungin lang natin ng konti. Lagyan pa natin dito. Yun! Shala-shala. Bango! So, wait lang natin hanggang sa maluto. <laughs> Yung hangin. Yung hangin kakaiba. Yan. <laughs> O, diba? Ganyan lang guys. Hintay-hintayin natin na lumutong-lutong pa. Hindi naman siya kailangan baliktarin na. Kasi nga, ano, lubog. Yan. Wait natin ng konti. Mga ilang minutes lang. Mga two minutes. Tada! Ayan. Tingnan natin kung pwede na itong mga una nating nilagay. Pwede na. Ayan. Wow! Ang bango, bango, bango! Ito pa. Ano nga natin ng mantika? Ay! Parang ano pa siya.
Bagong lagay yan eh.
Bagong lagay.
Hindi, hindi yan.
Ito.
Yan.
Yan.
Malambot. Oh.
Oh.
Hindi pa luto.
Hindi pa ito.
<laughs> Ba't itong isa luto na? Ayan. Luto na ang isa. Ang apoy kasi namin ang problema. <laughs> Luma, sumasayaw yung apoy.
Mang.
Mahangin nga. Uy, grabe yung hangin. Lumangin palalo. Lagyan pa natin guys. Sa kabilang side, kasya naman. Lagyan pa natin. Yan. Siya yung huli. Okay na siguro to. Madilaw na eh. Dilaw naman talaga yon. Ayun, pwede na. Siyempre, tanggalin natin ang mantiks na sobra-sobra. Hala, ang sarap! Tsura pa lang. Bongga na. Ayan. Yan. Pwede na kaya to? Ay, hindi pa. Bago lang yan. Yan, ganun lang guys. Tapusin lang namin ang pagpiprito sa ating mga fritters. At, syempre, ipapakita namin sa inyo ang aming sausawan. <laughs> Same, same na sausawan. Pero, sobrang anghang. Kaya, the best. Maanghang siya ngayon. Ah, ano tawag dito? Ah, spicy! Spicy cucumber vinegar. Ah, yan. Tapusin ko lang to guys, ang pagpiprito. Yan. Konti na lang. Pero itong ating butter, meron pa. Kaya inunti-unti ko na rin siyang ilagay. Kasi hindi naman kailangan balot na balot ito ng flour. Yan. Hindi siya kailangang balot ng flour. Rice flour yung ginamit ko dito. Pero pwede ring uh, all-purpose flour. Pwede din namang cornstarch. Dati ang ginagamit ko ay all-purpose flour. Siyempre, subukan naman natin yung iba. Pero parehas lang rin naman yan. Kasya naman pala. Sakto talaga yung sukat na yun. Kasi guys, gumagawa naman ako nito before. One cup lang rin naman ang ginagamit ko. Sa isang carrot at saka kalabasa. Ayan. Hindi naman kasi kailangan niya na balot na balot na balot na parang uh, maruya. Hindi siya ganun. Mabasa lang siya ng konti. Para lang magdikit ng konti. Magdikit-dikit ng konti. Okay na yun. Ah, okay pala siya. Okay. Okay na okay. Ganun lang kadami. At least hindi masasayang ang ating gulay. Kasi pwede rin itong ulamin.
Ayan, tapusin namin ang pagpiprito. Ang hangin talaga ang problem <laughs> namin. Ubos ang isang butane. Dahil sa hangin. Yan guys, balikan namin kayo pagkakain na kami ni Daddy D. Kahusay ng pangamoy ng Team Dagat, guys.
Amoy talaga namin yan.
Ang husay ng pangamoy ng Team Dagat, guys.
Tinakbo talaga namin yun.
Mm.
Vegetable fritters na may napakasarap na sausawan. Check.
Bugs, banat Bugs!
Tira na.
Banat na.
Mon!
Saan sila Raymond?
Boy!
Sarap yan. Hoy, bugi!
Hmm. Hmm, ako!
<laughs> Ay, nakaraan na sa labas yan eh.
Nakabukas. Ah, kaya pala eh. Yan, oh, check this out.
Bak, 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 bak.
Sa pasasawan.
Ah.
Mm.
Hmm, sarap.
Ah, gulay yan. Hindi nyo halata, no?
Tapos may ano, hipon.
Mm.
Sakto nga.
O, tira, tira. Nakasakto kayo sa magandang kainan.
Sakto kita eh.
Oh.
Tama-tama din talaga.
Ang sarap baga ng ano niyan, sausawan.
Sa pasasawan.
Hmm, sarap. Medyo malamig lang.
Mm.
Napaanghang ko nga eh.
Yung sa taas mo, malamig na sa taas.
Mainit ba?
Mainit yung sa ilalim na yan, bagong hango.
Suabe.
Bak, bak, bags!
Kalabasa at carrots yan.
Talaga?
Na may hipon.
Mm.
Sarap ah.
Vegetable fritters. Paborito ni Otep nung maliit siya. Pero nung lumaki na, ayaw na. <laughs>
Ayun niya na. Mainit.
Alam niya na kasi nagulay eh. <laughs> No, niloloko ko, chichirya yan, anak.
Dati hindi niya alam.
<laughs> Oo eh.
Sarap.
Chichirya yan, B. <laughs>
Tapos kukunin mo na ganyan yung ano, oh, sausawan, oh. May konting sili na ganyan, oh.
Sarap nung sausawan kasi talaga.
Mm.
Ang dami siyang pwedeng gawin na isawsaw dyan.
Hindi, ito mismo sarap. Ito mismo sarap.
Mm.
Ulit.
Sabi ni Boogie, ako rin, ako rin.
Timing ang dating eh.
<laughs> Sakto nga.
<laughs> Sakto-sakto.
Paluto na lahat oh. <laughs>
Ah.
Aba? Nakapasok?
Uy. Off limits dito ang aso ah.
Hmm, ayun o, nabuksan eh. Nakasunod kay ano eh.
Ano? Sabi niya nga sa akin, oh.
Oh, pa-cute yan.
Papaamo ay. Hmm, pakpak pa.
Talaga ah.
Kain pa.
Sige pa, go pa! Ayan, okay na to, Dad.
Maubusan kayo.
Hindi ah.
Maubusan kayo pag nagbanat kami.
Okay lang yan, kami lang naman ni Daddy D.
Dalawa lang naman kami.
Ano ba kayo? Ay, hindi party-partihin natin.
Alas tatang.
Hindi party-partihin natin yan.
Hmm.
<laughs>
<laughs>
Hmm.
Banat.
Lagyan natin ng
Ako nakadalawa pa lang.
Hmm.
kunti si Otep at baka magustuhan niya.
Board, ito pala yun, oh.
Hmm.
Hmm?
Yan yan, kalabasa yan nga at saka carrots.
Bakbakan nyo.
O, diba?
Lagyan natin ng sili.
Pag nilagyan nyo ng sili, yan.
Tapos, cornstarch.
Ano, rice flour ang nilagay ko.
Rice flour.
Hmm.
Kasi, testingan kung alin ang mas malutong.
Sa taas yan. Yung mga, mga ano na.
Abo, kainit pala yung nakuha ko.
Hindi siya lumutong, pero masarap.
Hmm.
Mm-mm, hindi siya nga masyadong lumutong.
Ma.
Cornstarch mo.
Alam nyo kung bakit naman hindi lumutong?
Bakit?
Dito sa kala namin, dapat sobrang lakas ng apoy.
Dapat kasi ma...
Ay, kaso natang.
Tsaka mas malutong pag cornstarch.
Mm-mm.
Hmm.
Hindi pala masyadong malutong rice flour.
Bakbak pa, bags!
Nga kung malutong.
Nga!
Sige pa!
Hindi, hindi malutong, Bugs.
Oy! Ayo!
Hindi ko malasahan eh.
Dali na!
Meron pa rito!
Testing nga pala kung malutong. Wala
Dalawa lang naman kami titira nito mamaya.
Hmm? Si Otep kasi hindi masyado dyan.
Hmm.
Ano nga, malutong nga.
Alam niya na kasi nagulay.
Ayos.
Ayaw ni Raymond, gulay eh.
<laughs>
<laughs>
Isda yata gusto ni Raymond eh.
Karne.
<laughs>
Karne, kung karne yan.
Bert, oh! Bert!
Tira pa, Bert!
Ang sarap ng sausawan.
Eh ako may ako may sa gulay, dapat magtaka ka ayaw ni Raymond. Nakita niya gulay eh. <laughs> Kaya sabi ko, Mon, ito yan, Mon. Kalabasa, oh. Ayaw siya. <laughs>
Sabi niya, uy, kalabasa pala yun.
Sabi ni Raymond, gabara man sa lalamunan yan.
<laughs>
Gabalik.
Albert, mahilig din yan sa gulay eh.
Ang sarap.
Mm.
Sarap, no?
Ako kasi mahilig sa gulay talaga.
Appetizer kasi yan sa mga handaan. Kaya nga, pag may mga handaan tayo, pwede natin pala yung gawin. Nakakalimutan ko lang kasi talaga.
Mm.
Kayo ay, huwag na kayo maiyak.
Mon!
Kasi appetizer yan, di ba?
Dads!
Halimbawa, matagal pa maluto yung ulam.
Sabi ni Mon, hindi kasi nilagan yung karne ni Jing eh.
Yan ang inaano.
Dads, ikaw naman, Dads! Ako magpitik, Dads!
Kuha ka na, Dads! Huwag ka na maiyak, Dads!
<laughs> Ikaw ba daw?
O, sige na, magsuot ka na ng damit.
Gapamatyo.
Nakahubad ako.
Hmm.
Mainit.
Mm. Ayan. O, kala ni Boogie bigyan siya. Eh, gulay yan.
Gulay. Ah, yeah. Bigyan mo, bigyan mo. Hmm.
Bigyan mo yung gulay. Dali, bigyan mo yung gulay.
Yan yan, ha?
Yan, yan. Mm, utot mo, sabi niya.
Tayo ma.
Alam ko yan.
Ayaw ko.
Tikim tayo. Doon akala mo pa tumitikim kanina eh.
Samantalang habang naluluto siya.
Pag
<laughs>
Bakbak eh.
nagaluto pa naman yan, pag yung panay ang ano mo, yun, yun yung nakakabusog dyan.
Harap!
Tapos pagkatapos luto na lahat,
Oo. Totoo.
Wala na.
wala na.
Truth.
Last one. Busog na ako, legit. Nakarami ako ah. Gulay ba naman? Sarap.
Mon, ayaw mo ng gulay, Mon?
Ay, <laughs> gulay man
Ayaw mo gulay?
Legit.
yan, sabi niya.
Raymond, legit yan. Gulay eh.
Ayaw niya talaga.
Gulay man yan, sabi niya.
Kaya kanina yung ulam natin pag sa bangka, torture yon.
Box, oh!
Gulay eh.
<laughs>
Box, pa!
Gulay, puro gulay baga. Munggo.
Ay, gulay ang ulam niya?
Kaya pala ginanap niya yung ano, sahog.
Munggo at saka ano. Di ba kabi, di ba kabilis magkain?
Sahog na bangos.
Di tapos agad siya, tapos agad siya, di ba?
Ah?
<laughs> Hindi pala mahilig sa gulay.
Oo, oh, hindi, hindi, hindi sa gulay. Torture yan pag gulay.
Aruy.
Hmm.
Kaya pala.
Hmm. Sakto kay Tijing na iwan.
Hmm.
Oh, thank you.
<laughs> Okay, at
Busog!
Hmm.
least nakamerienda kayo.
Ikaw naman.
Para namang hindi pa ako kumain din kanina.
Parang hindi ka pa busog ha. Nakarami ka na kanina eh.
<laughs> Eh, sige rin ang dukot ko kanina eh. Masarap talaga to, guys. Promise. Hindi lang talaga to lumutong. Kasi mahina talaga yung apoy ko at saka nga rice flour to. Pero ganun pa man, kahit hindi siya malutong, hindi nagbago yung lasa.
Sakto dating nila eh.
Mm-mm. Saktong-sakto nga. Sobrang sarap pa rin. Yum. Sarap! Bagay na bagay siya sa ating sausawan. Lunukin ko muna. Doon po sa mga hindi pa nakakaalam nung ating cucumber vinegar na sausawan. Sobrang anghang lang po yung nagawa ko talaga na to kasi magkakaiba rin kasi, kasi yung style ng ating siling labuyo. Ito kasi yung nakuha ko ngayon, sobrang anghang talaga. Nandun po ito sa ating lumpiang gulay at nandun din po ito sa ating nauna pa sa lumpiang gulay, ano yon? Yung una kong pinaggawa ng sausawan.
Kalimutan ko na rin eh.
<laughs> Ilalagay ko na lang po dito sa overlay. <laughs> Pambihira. Nakalimutan namin ni Daddy na mental block. Ayan, maraming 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 salamat po sa mga patuloy na sumusuporta sa aming mga channels.
Yung squid, ano yun? Yung squid ball ba yun? Yung fish ball?
Ayun, yung ano, yung hindi, hindi takoyaki yun.
Takoyaki?
Fishball.
Ah, fish ball ba?
Ay, hindi pala tayo nag-fishball.
Takoyaki?
Takoyaki!
Oo. Saka lumpia.
<laughs> Basta, eto yon.
Lumpiang toge.
Dalawang beses ko nang ginamit yon. Sa mga additional po na live updates, maaari nyo pong i-follow ang aming mga Facebook account. Sa akin po ay Josephine Guansing de Dios at ang kay Daddy D po ay Dante de Dios. Ayan, marami po kaming mga kung ano-anong nakapost doon ng mga live events, mga live updates at kung ano-anong bagay na wala po sa ating vlog. Ayan, maraming maraming salamat po ulit. Bye!